Ha? Hindi mabaho, Lola. Ay, so, walang baho ako yung amoy.
Yan, ganda ng usok.
Ang ganda-ganda yung babaw ilong.
Maganda ang usok. Oo, para maano yung lamok.
Lamok.
Ang dami kasi. Ano lang naman yan, mga dahon-dahon lang naman yan. Wala naman yung mga plastic. Dahon-dahon lang po yan.
Mm-mm.
Ito naman ay nagliyab na kasi masyado siyang mainit. Dapat nilagyan mo din ng ano, bunot lang, pampaano. Baby Loves, baba muna at mabigat. Baba muna ikaw, Baby Loves, ha? May kukunin lang si Lola. Dali na. Yeah. Ah. Anak, magwalis ka pati din sa may harapan. Pakinisin mo din harapan para maganda ang view.
Ako na.
Yeah.
Diba?
Wow, ang ganda. Ang ganda na ng aking halaman. Kakatuwa.
Sipag mo naman. Ano nakain mo? Kain ng kalabaw.
Ikaw, Tito, kasi naubos ko yung kanin ko. Ano yung sipag naman. Inubos kasi yung kanin.
Hello, baby girl, Chacha. Ito yung saging. Ganda na. Saging. Hmm. Ay, sobrang init sa Pilipinas.
Hello guys, nawalis ako.
Gandahan mo, ate. Sairin mo, ate, ang pagwawalis. Anak, tukuran mo ng bakal yung ano dyan, yung bintanang isa.
Hindi?
Yung dito malapit sa may lamesa.
Yung bakal.
Tignan mo dyan.
Ang cool ko yung dumi din niya.
Buksan mo yung pinto, yung gate.
Ito.
Yes. Sipag naman ni Ate Lynn yan magwalis.
Kasi ubos yung kanin.
Pag nauubos niya yung kanin niya, pag kumakain, masipag yan. Basta masarap ang ulam.
Minsan lang.
Itlog at hotdog.
Uy, walang hotdog. Ay, alagang iklog lang.
Ah, nilagang itlog lang ba? Akala ko may hotdog.
Wala.
Pag itlog at hotdog ang ulam niya.
Sobrang sarap.
Ayun, sa baba si Kuya Nato naglalalakad.
Hmm, ano, kita ko?
Nag-iigib.
Nakulay ano? <laughs> Green.
Ang baho.
Okay.
Oh.
Nagawa ko paputok. Nagawa akong paputok.
Yeah. Sarap ng apo, sarap ng usok.
Kasi hindi malakas yung ano niya, bango.
Hindi, ano yun, yung dahon ng madre cacao. Yung dahon ng madre cacao ang mausok.
Yung sobrang bango.
Oo, yung sariwa. Dahon ng madre cacao na sariwa para pampaalis daw yun ng mga niknik.
Niknik.
Mm-mm.
Ligay ko doon.
Okay.
Doon?
Dahan-dahan lamang ang pagwalis. At ang batang pasaway ay walang ginawa kundi kumarga ng kumarga.
Ha!
Yung tanim mo!
Ano ba yun?
Dito! Okay.